7 taon nang inuupahan ng pamilya nila alias Tina ang stall na ito sa Baguio City Public Market. Maliban sa kita, mahalaga raw ito para masuportahan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan, lalo na sa pantustos ng kanyang maintenance.
My mom is here. Na-inherit ko na itong stall na ito. She was here 1955. And nag-take over ako year 2000 nung nag-retire na siya. Kasi mahal ang mga bilihin eh. Even sa mga medicine. It's a good thing meron din kaming discount.
Kaya naman pagdating sa usaping market development, hindi nito maiwasang mangamba sa kahihinatnan ng palengke.
Okay ako sa development. Paayos lang. Eh kaya naman yan ng ano eh, ng city government natin. Kung sasabihin nilang hindi kaya, di by phase. One section at a time. Imposible namang walang budget yan.
Pero ano na nga ba ang estado ng development ng palengke? Mula sa 120 araw ng City Council para pagdesisyonan ang development ng palengke, mayroon na lamang silang natitirang halos 40 araw.
There are three things that the council will do in the market. First is to approve. Second is to disapprove. Third is to approve with modification.
National agency na may-ari.
Bagamat batid nila ang pagtutol at mga signature campaigns kontra rito, tiniyak nilang hindi nila ito isasantabi, pero
What we want is that coupled with that signature, there must be a solution na sabihin, for example, we are against the development and this is our plan. Parang ganon, dapat may alternative plan so that we could look into it.
Sa darating na Lunes, December 1, ipapakita na sa City Council ang wrap-up report ng negotiating team ng pamahalaang lungsod ukol sa development ng palengke at sunod na ipapatawag naman ang mga kinatawan ng SM para magpaliwanag sa harap ng konseho. Pagkatapos ng lahat ng ito ay dito pa lang isasagawa ang botohan. Kaya naman ang ilang miyembro ng konseho, pinag-aaralan na ang kanilang magiging pasya. Pero ayon kay Councilor Betty Lourdes Tabanda, wala raw siyang nararamdamang pressure dito.
I actually do not feel any pressure because I make up my own mind. While I listen to what the people say, yun ang I consider them as inputs lang. Pero to say I am pressured, no. Because from the very start, I've always kept an open mind about it. This is the reason why in yung resolution noon na pinagpipili kami ng PPP and all that, I abstained.
Pero sa kabila nito, marami pa raw siyang katanungan na dapat masagot.
My number one issue is 50 years.
Then of course, I have other issues. Like last time, my issue was the transport. Di ba? Parang, why is there an 8-story parking area doon? Wala sa usapan niyo. A lot of people are complaining na mamolify daw ang market. Tapos when they presented to us the traffic plan last time, ang nakalagay na title, SM Baguio Market Mall. <laughs> Kaya sabi ko, bakit ganyan?
Si Councilor Paulo Salvosa naman isinasaalang-alang din ang ilang issue. Isa na rito ang land area ng palengke.
Fair ba yung 52-48 sa land area? Pero sa construction, gross floor area, parang malayo kasi si market natin 41,000 square meters. Si parking and retail, kung i-add mo pareho, parang 75,000 square meters. So mas maliit yung nakuha natin. Eh kung partnership to, di ba? Ay sa PTC Form 1 natin, ang hiningi ni SM doon, pinalagay niya 80-20. 80% pwede nilang utangin. 20% lang ang idudukot nila sa bulsa.
Ang mga ito at iba pang mga issue isasaalang-alang ng Sangguniang Panlungsod. Walong boto lamang ang kailangan para mapagdesisyonan kung itutuloy na ba sa Swiss Challenge ang proyekto o hindi itutuloy ang development ng palengke. Kung bigo itong mapagdesisyonan ng konseho sa loob ng 120 araw, otomatikong aprobado na ang development ng palengke base na rin sa nakapaloob sa Section 7, Letter D ng Republic Act No. 11966 o ang Public-Private Partnership Code of the Philippines. Charles Nicolimon, RNG News.